Harvest time! Ay, pakita mo yung mga harvest natin. Ayan. Diba? So, marami pa. Check natin itong iba kung hinog na ba. Feeling ko hindi pa. So, tanggalan na natin siya ng para madali makita. Wow! Look!
Nahulog.
Ano to? Kain ng hayop.
Puti na yan. Puti na yata yan eh.
So, next week na natin ito anong dili.
Eh di sabit mo lang yan dyan.
Diyan muna siya. Aray ko. Kasi, kung hindi ko siya i-harvest, <laughs> yung iba, nag-e-enjoy na sa prutas na hindi sa kanila. Ang dami na nilang hinarvest eh. So, akin ulit yung kutsilyo dito.
May mga langaw dito.
Saan mo nilagay?
Ha?
Laki pala oh.
Paano ko malaman? Anong tunog ng hinog? Yan. <laughs> Oh!
Baka maano ka ng kutsilyo.
Tingnan mo oh. Pinagkainan nila oh. Diba? Ito kasi kung hindi, sayang. Masisira. Ayan. Itong maliit na to. Dito may dalawa yung dito eh. Ayan. Siguro ito hinog na din. Pwede na ito pahinugin. No? Maliit pa ito. Naka-harvest na ng apat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 7 ang nawala.